Kamusta mga kadukot? Papunta nga pala kami ngayon sa Bakungan kung saan kami ay mamamana na naman. So, kasama natin ito sina Master Wong T V at si Papa Aljun. Medyo may kalayuan nga pala ang babiyahe natin ngayon. Mga four to five to one hour. Depende sa bilis ng pagpagpatakbo natin. Yun. Mabilis ang shoutout nga pala sa ating magandang kaibigan na si Regine Eunice Cruz Mayo at si Winford. At sa kaibigan nating babaero, si Persus Villatore Perez. Yun, shoutout sa inyo. Nandito na kami ngayon sa area kung saan kami ay mamamana. Nag-ready na si Master Wong ng kanyang flashlight at ganoon din si Papa Aljun. Ako naman ay ready na. So kaya simulan na natin to. Let's go!
Yes, magandang gabi mga sa inyo mga kadukot. So, panibagong adventure na naman natin gagawin. Maninisid na naman tayo dito sa Talaudyong Beach. So, sana marami tayong makuha mga kadukot. Let's go!
Yun, unang pana nga natin mga kadukot ito. Isang danggit. You know. Good size na ito. Mm, tudas ka. Hanap pa tayo. Heto. Sunod na mapapana, isang danggit ulit. Mm, tudas ka. Heto. Susunod na papanain natin isang lapu-lapu. Mm, tudas ka. Sarap na ito sa bawan mga kadukot.
Eto, sunod na ating papanain isang sweet lip fish. Mmm, tudas ka. Eto, susunod natin papanain isang goatfish or timbungan. Mmm, tudas ka. Palag-palag ka pa ha. Huli ka ngayon, sarap mong iprito. Hanap pa tayo. Ayun, isa na namang sweet lip fish. Mmm, tudas ka. Napakataba ng isda na ito kapag uh, sinigang nyo mga kadukot. Ayan o, fresh na fresh. Eto, timbungan ulit. Yan na. Hanapan natin ng magandang pwesto para magandang tama. Hmm. Ay, hindi tinamaan. Eto, may kasama pa. Timbungan ulit. Sipatin natin na maayos. Tudas ka na ngayon. Hindi ka na makakawala. Eh yun, isang danggit ulit. Nakatago sa damo. Hmm, tudas ka. Heto, timbungan ulit. Hmm, tudas ka. Eto, susunod nating papanain. Isang danggit ulit, mga kadukot. Hanap tayo ng magandang pwesto. Hmm, tudas ka na naman. Ulam ka ngayon. Hanap pa tayo. Ayun, may nakita tayo. Kalapit niya lang. Ikasa natin kaagad yung ating pana, isang timbungan na naman. Hmm, tudas ka, palag-palag ka pa. Ay, nakawala, sayang. Ayun, isang pusit. Hmm, tudas ka, suka-suka pa ngayon. Ha? Panghalo ka sa pansit. Ayun, merong pagi. Kaso medyo maliit pa, pero ito may nakatago isang isdang bato. Hmm, tudas ka. Yan no, medyo alanganin pa may isang pagi. Kaya ito na lang ating kinuha. Hanap pa tayo. Uy, pawikan. Sarap ng kapay nito. Pero isa itong endangered species kaya hayaan na lang natin yan.
Hanap pa tayo ng isda. Eto. Uy, may nakita tayong gulok or itak. Siguro nalaglag ito sa mga namamangka. Siyempre, kuhain na natin yan. Sayang. Mukhang hindi pa gaanong kinakalawang. Yun, no? Swerte. Eto, dalawang timbungan na naman. Magkatabi, hanap tayo ng medyo malaki-laki ito. Hmm, tudas ka. Palag-palag ka pa, ha? Hindi ka na makakatakas, utoy. Eto, salamin-salamin. Sarap pansigang, hmm, tudas ka, tatakbo ka pa, ha? Hindi ka na makakawala. Eto, yun. Salamin-salamin ulit. Hmm, tudas ka. Napakasarap sa sigang ang isdang ito, mga kadukot. Eh, no? Eto, isang danggit ulit. Ayan, no? Hanap tayo ng magandang pwesto. Hmm, ay, nakatakas. Ito yung kagandahan kapag ang gamit mong pana ay kasa-kasa lang. So, easy reload siya, mga kadukot. Kaya ito, kinasa natin kaagad at tinira ulit. Ayun, ang gandang tama. Hindi nakatakas. Ulam kamay on. Ayun, ayun. Ito ang ating hinahanap, mga kadukot. Isang tauban. Tudas ka. Hindi ka na makakawala. Adobo ka ngayon. Ito talaga ang tauban, ang isa sa mga hinahanap natin ngayon, no? Ang gusto nating mapana kasi season na ng tauban ngayon, kaya ito talaga ang isa sa mga hinahanap natin na mapana. Ayun. Ito pa, ulam ka ngayon. Mm, tudas ka. Ay, nakawala pa rin. Kasa natin ulit ng ating pana habang hindi na, hindi pa nakakalayo. Hanapin natin kung saan na siya pumunta. Ayun. Hindi pa nakakalayo, mahina siya kasi mayroon na siyang tama. Aayusin natin yung pagtira para hindi masayang. Hmm, tudas ka. Sa pool ka na ngayon, hindi ka na makakawala.
Pangprito. Susunod na, uy, mga kadukot, ito ay isang alimango. Wow! First time natin makasalubong ng alimango sa Talaudyong at kukunin natin siyempre. Uy, tumakbo pa. Hala, sige. Ayan. Ayaw pa magpahuli. Pinahirapan pa talaga ako ha. Ayun. Nadakma ko na siya mga kadukot. Iyon, grabing pangbubunuan namin. At ayan ang nangyari. Yan na ang nangyari, nakagat na tayo.
Grabe pa yung alimango kadukot. Grabe pang bumuno. Whew. Muntik na tayo makagat. Kaya tinanggal ko na yung mga kagat niya. Ay, nakagat niya na yung ating ano, yung ating gloves. Buti hindi natin, ah, buti hindi naabot yung ah, daliri ko. Whew. My goodness.
Hanap pa tayo. Ayun, isang talakitok. Ayan, napasarap silang intudas ka. Hindi ka na makakatakas pa. Ayun, isang rabbit fish ulit. Ayun, timbuman, tudas ka. At ito pa isang samaral mga kadukot. Sobrang laki na ito. Hmm, tudas ka. Ay, nakawala. Ano ba yung panak natin na ito? Lagi lang nakakawala. Siyempre, hahabulin natin yan mga kadukot. Hindi natin pakakawalan kasi eh, sayang. Napakalaking samaral na yon. At ito na nga. Nakita natin na abutan at sisipatin natin na maayos ang ating pagkakatira. Ito na. Hmm, tudas ka. Hindi ka na makakawala dyan. Ayan. Oh, grabing palag-palag. Sobrang laki nito mga kadukot.
Tatlong bilyon.
Ito yung unang huli natin mga kadukot.
Saan-saan pa tayo nagpunta?
Unang sisid. Ah.
Grabe talaga si partner. Dito ba? Bet?
Uy, yung alimango natin tumakbo na.
Sa?
Grabe oh.
Buti pa kayo, may mga karawasan kayo ah.
Ah. Adali tayo ng tauban.
Tol, maraming labas yan tol, oh. Nakabuka. Laki ng buka. Oo!
Grabe.
Sariwa naman yung ulam natin bukas.
Ay.
Oh.
Iba talaga si partner. Isa ka talagang idolo.
Oh.
Hindi ka pwedeng tularan pero pwedeng gayahin.
<laughs> Woo. Diyan naman.
Sa ikalawang pag-dive nga natin mga kadukot, ito ang sumalubong sa atin ulit. Isang pawikan or sea turtle. Ito, isang samaral na naman. Mm, tudas ka. Ang laki ng mga samaral dito mga kadukot. Oh. Pangalawang huli natin ang samaral ngayong gabi. Ang laki. Swerte tayo ngayong gabi mga kadukot. Eto pa. Isa na namang isdang bato. Nakatago sa bato. Mm, tudas ka. Ang tawag dito mga kadukot sa isdang ito ay isang parrot fish. Yan. O, isang mulmul. Napakasarap ihawin. Eto pa. Mm, tudas ka. Isang lapu-lapo. Ang tawag dito. Good size na mga kadukot. Ang sarap nito sa ano, scabeche. Ito isang butete or puffer fish. Kung tawagin sa English. At hindi na natin ito hinuli dahil medyo maliit pa. Kaya hinayaan na natin siya munang magpalaki para mas masarap ang kain. Eto, may nakita na naman tayo nakatago sa damo. Tudas ka! Tago-tago ka pa, akala mo hindi ka nakita ha? Huwag ka nang tumago. Ulam ka ngayon. Ayan. O siya, sige, hanap pa tayo. Ayun, isang timbungan na naman. Sipatin natin maayos. Mm, ay, napabitaw na naman. Napakarami na ng bitaw ang ating pana na ito. Hanap na lang tayo ng iba. Ayun. Hmm, tudas ka. Ulam ka ngayon. Ayun, oh. Ang taba ng isdang to. Hanap pa tayo kung saan pa ang merong mapapana.
Eto, isang parrot fish na naman. Mm, tudas ka. Ayan, napakasarap ihawin ito mga kadukot. Hanap pa tayo. Ayun. Isang danggit na naman. Mm, tudas ka. Akala mo hindi ka nakita ah. Hanap pa tayo. Ayun. Meron malaking timbong na naman. Hmm, tudas ka. Huwag ka nang pub... Ay! Nakabitaw na naman. Parang hindi maganda ang pagkakagawa ng ating sima ng ating pana nakakabitaw. Mabuti na lang at hindi lumayo. At sisipati atin ulit. Hmm, tudas ka. Hindi ka na makakatakas pa. Gandang tama. Headshot. Hanap pa tayo. Ayun, pusit na naman. Hmm. Pusit ka ngayon. Pusit ang ata mo. Papalag ka pa. Eto, may nakita na naman tayo. Tumago pa sa damo. Ayan, nakala mo hindi ka nakita. Hmm, tudas ka. Lumabas ka na dyan, huwag ka na tumago. Ayan. Ano kayang isda ito? Ayun, matampusa pala. Or apahap mga kadukot. Napakasarap sa sigang na ito. Ito ang ating huling isda sa gabi ito.
So ito yung mga huli natin sa pananisid natin ngayon gabi mga kadukot. Oh. Ay, libreng ulam na naman. Meron tayong pusit. Ayan o, ang laking samaral. Oh, laki. Sariwang sariwa. Oh, pang-ihaw na naman bukas. Oh, escabeche. Ay, sarap ng buhay. Thank you sa blessings.